Nanawagan si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga pulis na maging matatag at panatilihin ang pagkakaisa sa harap ng mga hamon ngayong taon, kabilang na ang nalalapit na national and local election sa Mayo. Kritikal kasi anya ang papel ng mga pulis sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa panahon ng halalan at hinikayat silang manatiling tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin.
We know that this year brings a significant challenges. Among these is the national and local elections 2025. Our role in ensuring peace and order during this critical period for the country will not be easy. I urge everyone to remain steadfast in our sworn duty to act fairly and above all, to uphold our dignity as law enforcers.
Ayon kay General Marbil, dapat ding tiyakin ng mga pulis ang patuloy na pagtataguyod ng kanilang dignidad bilang mga tagapagpatupad ng batas.
Our dignity as police officers is one of our most valuable assets. Let us not allow anyone to take it from us, for no one has the right to do so.
Ito anya ay isang mahalagang yaman na hindi dapat masira ng anumang tukso o maling impluwensya. Pinuri rin ng PNP Chief ang dedikasyon ng mga pulis at hinimok silang magkaisa upang mapanatili ang tiwala at respeto ng publiko. Ngayong araw, inumpisahan na ng Commission on Elections ang pag-imprenta ng mga balota na gagamitin sa darating na eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.